Mga kaibigan, isang uh, magandang umaga ho sa ating lahat. Tayo po'y manalangin sa araw na ito sapagkat sa Diyos po tayo. Nasa Diyos po ang lahat, mga kaibigan. Whether we believe or not sa buhay na ito na may Diyos. Pero lahat pong ginagawa natin sa mundong ibabaw na ito ay nagmumula po sa nag-iisang naggaganap po sa mga bagay na ito. Ama naming Diyos, maraming salamat po sa biyayang mga pag-iingat at iyong mga pagliligtas po sa buhay na ito. Ama naming Diyos, maraming maraming salamat po sa iyong mga pag-iingat at iyong mga pagliligtas po habang kami po'y natutulog sa gabi, Ama. Ama po naming Diyos, hilingin po namin, hilingin ko po ang iyong kalooban upang kami po ay iyong uh, gabayan sa lahat ng aming mga ginagawa sa buhay na ito. Ama, hilingin po namin ang iyong kalooban upang ipagkakaloob niyo po sa amin, sa akin, Ama, ang mga maraming pag-iingat at mga pagliligtas po sa buhay na ito habang kami po ay nasa malawakang mga paglalakbay po sa iyong mundong itinatag, Ama. Ama po namin Diyos, nandito po ang iyong mga anak, Ama, upang gaganap po at gagampanan po ang tungkulin na aming sinumpaan sa iyong banal na kasulatan, Ama, na iyong ipinagkaloob sa amin, Ama, at ito po'y gagampanan namin ng uh, matiwasay at pantay-pantay po para sa lahat, Ama, na upang ito po'y ipagpapatupad namin habang kami po'y nagpapatupad ng batas sa iyong bayang itinatag, Ama, na wala pong sinumang hahadlang nito, Ama, at sinumang uh, pipigil nito, Ama, sapagkat po ang iyong kalooban po ang mananaig sa amin, Ama, sa aming mga puso't isipan. Ama po namin Diyos, hilingin ko po ang iyong kalooban na upang buksan po ang mga utak at isipan at puso ng mga taong may masasamang budhi po at masasamang intensyon sa iyong bayang itinatag, Ama. Sana po, Ama, ilayo niyo po ang lahat ng membro ng aking pamilya, Ama, sa mga malulubha at uh, matitinding mga karamdaman po sa buhay na ito, Ama, sapagkat po ang buhay namin ito ay hiram sa inyo, Ama. Habang ako po'y nagpapatupad sa batas na ito, Ama, sa iyong bayang itinatag, Ama, wala pong sinumang taong makapangyarihang huhadlang nito at nipipigil man, Ama. Naway ako po'y uh, nanghihingi ng karagdagang mga pag-iingat at iyong mga pagliligtas po, Ama, upang ako po'y ilalayo niyo sa lahat po ng aking mga masasamang kasama man o kakilala man, Ama, na ako po'y ilalayo niyo against sa kanila, Ama, habang ako po'y nagpapatupad sa batas na ito. Habang ako po'y nagpapatupad at naglalakbay po sa malawakan ng iyong bayang itinatag, Ama, sana po, Ama, sa madarating po ng mga paglilitis at mga paglilipol po sa mundong ibabaw na ito, Ama, sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, Ama, o sa buong mundo, Ama, ay makikita niyo po ang aking ginagawang mga kabutihan sa iyong bayan, Ama. Na sana po, Ama, na mabubuksan po ang mga utak at isipan ng mga taong may masamang ginagawa sa iyong bayan, Ama, na nagnanakaw at nagkukulimbat at nagkukurap ng mga pira ng iyong kaban ng iyong bayang itinatag na itong uh, bansang Pilipinas, Ama, na sana po ay mabubuksan po ang kanilang mga puso't isipan, Ama, na hindi po ganun ang pagsiserbisyo sa iyong bayan, Ama, at sa iyong kalooban, Ama. Ang kalooban mo po ang mananaig, Ama, na sana po ay may titindig pa na mga matatapang at may malasakit sa iyong bayan, Ama, na upang depensahan po ang soberanya ng iyong bayan, Ama, na wala pong sino mang uh, makapagpipigil sa mga taong ito, Ama, sapagkat po ang mga taong may panindigan, Ama, ay sila po ang iyong kalooban, Ama, at ang iyong doktrina po ang mananaig sa batas na ito. Ama po naming Diyos, habang kami po'y nagpapatupad ng batas ninyong bayan, Ama, na sana po wala pong uh, kahit mayaman man o mahihirap na lalabag at uh, ito po'y mangingibabaw sa iyong kalooban, Ama. Hihilingin ko po na ako may maluluha, Ama, sapagkat po hilingin ko po na iyo pong pag-iingatan uli, Ama. Hihilingin ko sa iyo na kung saan ay iingatan niyo ang buong pamilya ko, Ama, ang aking negosyo at ang aking buhay na ito, Ama, sapagkat po wala pong ibang mas makapangyarihan sa mundong pumapangalawa sa iyo, Ama, kundi ang pirang ginawa at nilikha ng tao, Ama, na handa po ang sanglibutang ito gagawa at susuwain. At ito naman po ang pira, Ama. Maraming maraming salamat po. Ito po'y hinihiling ko sa iyong uh, dakilang anak na tagapagligtas po namin, Ama. At kami po'y naghihintay sa kanyang pangalawang pagbabalik na si Jesucristo. Amen. Maraming salamat po mga kaibigan, sapagkat po pira ho ang pangalawang pinama, pinaka makapangyarihan sa buhay nito. Once na ito po ay gaganap at ito po ay nagkukulang sa buhay ng isang tao, handa po ang isang tao na kung saan ay gagawa ho ng kasamaan sa mundong ibabaw na ito. At uh, at the same time, ay they do not mind it for everything, how it is the important the purpose in life sa buhay na ito, mga kaibigan. Sapagkat po wala po silang ibang iniisip. May mga taong uh, nagmamahal sa pera at may taong kapos sa pera at may taong gusto namang angkinin ang mundo sa lahat ng ibabaw na ito. Eh, yan lang po mga kaibigan, kukunti lang ho ang ating uh, ipinag-ano mga kaibigan, sapagkat po ang buhay ng ito, Ama, ay bigay ng Amang Diyos mga kaibigan, ay wala ho tayong madadala when we are in the second life. Kung tayo may mamamatay sa mundong ibabaw na ito, wala ho tayong ni piso ho, ni isang poste ng ating bahay, ni isang gulong, ni isang uh, ano man ang ating naipundar po sa mundong ibabaw na ito, ay wala ho tayong madadala sa buhay na ito. The only one thing is for necessary is to understand the law of God and the law of nature and the, the law of the divine creations and also the law of the land. Especially when we are here in the country, we need to understand the fundamental laws of the land, which is our Philippine Constitution. As a sovereign state, as a sovereign nations, we shall to have an obligations and duty to protect our boundaries and territory, territory mga kaibigan, to uplift and to uphold the constitutional conditions of our country, especially to move forward the progressive economy to help the people. Thank you, thank you so much.